Dali!
Dali lang, dali.
Hoy! Wow. Wala na kayong mapupuntahan pa. Yung sinasabi mong honeymoon, ngayon natin itutuloy.
Wala tayong magagawa. Baril yan eh. Patay ako dyan. Sige, tirahin nyo na. Eh, kayo naman masyado kayo.
Pinasok pa natin siya sa ospital. Papatayin din lang.
Palabas. Konting puhunan sa malaking tubo. Hindi dapat magduda ang kanyang mga amiga at kamag-anak. Mas magandang tingnan kung malalagutan siya na inaasikaso ng mga espesyalista sa isang respetadong ospital.
Eh kung mapagaling siya ng mga doktor.
Lasunin ulit.
Kailangan niyang makatulog ng mahaba-haba. Sabi naman ng doktor, ligtas na ang kapatid mo eh.
Hindi ko kapatid si Loleng. Isa sa mga batang inaalagaan ko. Maraming salamat dun sa pitaka. Naistorbo ka pa.
Huwag kang magagalit, ha? Alam ko di naman sa'yo yung pitakang yun eh. Kanino ba yon?
Napiti ko lang sa isang mama. Wala akong magagawa eh. Doon ko kinukuha yung pinususuporta ko sa limang batang inaalagaan ko. Pangangatok ng stereo ng kotse. Pandurukot.
Ganun ka ba?
Oo. Self-employed ako eh. Ano nga ba pangalan mo ulit?
Tigna.
Ako naman si Carding.
Carding Ermita.
Datandance mo pa.
<laughs> Oo, mas bagay nga sa'yo yung buhok na nakapamada kaysa dyan sa ayos mo ngayon. Ah, Carding, sa nangyari kay Loleng, kailangan niya ng tunay na pangangalaga at pangunawa. Magiging malaking marka yan sa mura niyang kaisipan. Sige ah.
Nagpapasalamat ako sa binibigay mong oras kay Loleng, ha. Sa pagdala mo sa kanya. Alam mo, ngayon lang nagkaroon ng kaibigan babae yan eh.
Naawa ako sa kanya eh. Kung bakit ba parang may tumutulak sa akin na bisitahin siya at alamin kung ano ng kalagayan niya. Kailangan niya ng moral support dahil sa malungkot na pangyayari sa buhay niya. Teka, teka! Sila Gilbert! Sila ang humahabol sa akin. Gusto nila akong patayan. Huwag mo ko iiwan.
Di ba si Monique yan?
Yan yung mga nakakatalo ko eh.
Halika na!
Teka, teka, teka! Huwag, sabi tayo! Tabi! Tabi!
Saan?
Dito! Tabi! Tabi, tabi! Dali! Dali! Yun! Tabi!
Nasaan na?
Nawala!
Boss, ikutin ko doon para sigurado.
Sige! Ah! Ay! Saan mo naman tayo mamatay? Tara, bilisan mo! Wala na sila.
Wala na?
Oh, saan pupunta? Saan pupunta?
Halika na.
Dito, dali!
Saan ba? Dali!
Dali lang, dali.
Hoy! Wala na kayong mapupuntahan pa. Yung sinasabi mong honeymoon, ngayon natin itutuloy.
Wala tayong magagawa. Baril yan eh. Patay ako dyan. Sige! Tirahin nyo na! Eh, kayo naman masyado kayo.
Bata, marami ka pang kakainin. Happy honeymoon.